Yan guys, good morning. Welcome back my YouTube channel. Sa mga ating mga katubigan. Yan guys. At maglilinis tayo ng mga tangki. Yan. Hugasan natin yung loob ng mga tangki natin guys para fresh na naman yung tubig natin. Para <clears throat> bago sa lahat ay huwag nyo munang pupunuin yung mga tangki nyo pag maglilinis tayo guys. Ito yung tangki natin. Yan. Naglagay ako ng tubig guys. Tapos dito, nilagay ko yung lubid para may aakyatan yung kasama kong bata. At siya po yung maglilinis dito sa loob mga guys. Yan. <clears throat> Apat po na tangki ang lilinisan natin. Yan. Apat na tangki para bukas ay fresh na naman yung tubig natin. Maganda yung tubig natin guys. Yan, para quality na naman. At maglilinis tayo. Pero kahapon, naglinis na kami dito. Ditong tatlong tangki na tagwa 1,000 galon. Yan. Ngayon, ang isusunod natin, itong apat. Ito, apat na tangki. Meron po tayong 600. Tapos, meron tayong 775, 600, tapos 775 galon. Yan. Bali, dalawa ang 600 natin. Yan, 600, saka 600 dito. Dito naman, 775. Tapos yung sa kabila, 775. Yan din. Pagdadalawang tangki yan. Na, bali, apat na tangki yan guys ha. Tapos dito sa taas, tatlong tagwa 1,000 liter. Yan. At umpisan natin maglinis ng sa loob niya para fresh na naman yung tubig natin. Yan. Guys, naputol yung video natin. At tayo'y maglilinis dito sa ilalim. Yan guys. At dito yung kasama ko na bata, si Jujit. Yan. Jujit Cancino. Yan. Shout out, shout out ka mo. Yan, si Mr. Jujit.
Cansino. Yan. Yan guys, nililinisan niya sa mga ilalim. Yan, para yung tubig natin ay maganda yung tubig natin para masarap, hindi maglalasang kalawang. Yan. Yan guys, pinapalinis ko sa ilalim. Yan. Itong isa ay tapos na guys. Yan. At mayroon pa yung dalawa. Yan, dahil apat tong lilinisan natin. Yan. <clears throat> At nandito yung kasama ko na isa. Yan, pamangkin ko rin. Yan guys, yan, nililinisan niya yung mga paglagyan ng mga filter. Ito yung mga ilalagay natin guys, yan, mga filter. Bago pa ito mga guys, may plastic pa yan. Yan, linisan natin para tuwing every 2 days, yan, nagpapalit tayo ng mga filter. Yan. Mga filter natin dito sa Miracle Water Binmaley. Yan. Yan guys, ito yung isa na reserba natin. Yan. Ito yung kakabit natin sa loob. Pagdating ng pisa na ano, yung mga PVC, yan, kakabit natin to. Yan. Bali 1,000 galon din guys. Yan.